Welcome back, mga Kaili! At panibago na naman tayong episode, mga Kaili. At napakasimple lang ang ating episode for today. Gagawa lang tayo ng simpleng recipe para sa ating content for today. Sana Kaili magugustuhan nyo at napakasimple lang. Kayang-kaya na to at madaling sundan dahil napakasimple lang. Gagawa lang tayo ng uh, salmon, uh, sinigang sa miso. Kaya ang ating episode for today, napakasimple lang Kaili. Kaya kayang-kaya niya yan sundan kung paano natin gagawin at kung paano natin pasasarapin yung salmon na isda. Kaya anong episode natin for today?
Sinigang sa miso.
<laughs> Yung, yung Kaili tumpak. Kaya bigyan ng jacket yan. Kaya dahil marunong na kunti yung anak ko Kaili, tara, ano pang hinintay nyo? Papakita na natin ang ating sangkap para malaman nyo kung anong gagawin natin at kung paano natin pasasarapin ang sinigang sa miso na salmon. Tara, let's go! Ito na yung ano natin. Meron pala dito tayong kailing pa-partner natin, lato. Wow, masarap to Kaili. Yan. Ito yung salmon natin, dalawang ulo. I-slice lang natin yan. Napakasimple ito Kaili. Ipa-fried muna natin ito bago natin siya isisigang. Siyempre ito yung sangkap niya. Napakasimple lang. Meron tayong talong, luya, sibuyas, bawang Kaili, yan, okra, yan. Maraming maraming okra Kaili, mas masarap maraming gulay. Meron tayong siling green, kamatis, at meron tayong sinigang sa miso, yan Kaili, ready mix. At meron tayong misong sariwa, at meron tayong mustasa, yan. Ang ilalagay natin Kaili, mas maraming gulay, mas masarap. At patis. At siyempre, hindi mawala ang ating Ajinomoto, pampaganda ng boses, pampapogi pa. Baka naman. Kaya napakasimpleng episode lang Kaili, panoorin nyo. Sa ating episode for today, shout out muna tayo dyan sa ating solid at silent viewers. G M D Department, shout out. G. Puyoy, Gilbert Santos, Hero, Gerald Abilia, Kim De La Vega, Chris Molina, and Glenn Agatun. Shout out sa inyo dyan, mga idol. E C X ng Cameroon, shout out. Mga solid natin dyan, mga E C X ng silent viewers. Alabang Boys, Stulano Group, Sonora Boys, shout out sa inyo dyan. Kaya Coffee Boys, ano pang hinintay nyo? Samahan nyo kami. Let's go!
Pina pa.
Tara Kaili, slice na natin ang ating ulo ng salmon. Wow! Napakasimple lang Kaili.
Iiliyakin lang natin ito Kaili. Tigas. Yan. Yan. Kaili. Tapos ipa-fried natin to. Yan. Sakto lang yung hiwa na yan Kaili kasi dalawa lang kami ng anak ko. Kaya tama-tama lang yan. Kasi meron tayong lato. Iano natin yan Kaili, sasama. Yan. Wow. Napakasimple lang Kaili yan. Hugasan mo natin yan Kaili.
Yun na pa.
Yan Kaili, tapos lang natin mag, ano, manilinisan natin yan Kaili. Ayos na. Oh. Wow. Ngayon Kaili, ipa-fried natin to siya. Yan. Lalagyan natin siya ng kunting asin habang nagpapainit tayo ng mantika Kaili. Yan. Lagyan natin ng kunting asin at yung anak ko Kaili, maghihiwa na ng mga sangkap natin. Yan Kaili, habang nagpapainit ako ng mantika Kaili, yung anak ko tumitira na Kaili sa sangkap natin. Simple lang naman yung sangkap natin. Luya, sibuyas, kamatis at bawang Kaili. Gigisahin natin Kaili para mas masarap kung paano natin pasarapin ang ulo ng salmon. At masarap humigop ng sabaw Kaili dahil sa malamig na panahon ngayon. Yan Kaili, update ko lang ulit tayo. Tayo Kaili, titingnan ko kung mainit na yung mantika natin para mapapride na natin ang ating ulo ng salmon. Yan na Kaili, mainit na yung mantika natin. Ipapride na natin yung ulo ng salmon Kaili. Napakasimple lang, papride lang natin Kaili para mas masarap at mabango. Yan. Takpan mo natin ng Kaili. Medyo matigas. Medyo mataba yung ulo ng salmon Kaili, kaya takpan mo Kaili, balik rin na natin. Wow! Yan lang natin Kaili. Taba to Kaili ng isda. Yan. Lagyan na natin yung isa Kaili para maubos na natin. Magkaroon na siya ng puwang. Yan. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Napakabango yan. Tingnan natin ulit para kukunin natin. Wow! Okay na ito Kaili. Kunin na natin yan.
Kaili. Wow! Ilagay na natin yung isda para kinis na. Pumuputok na ito, Kaili. Ilagay na natin yung isda. Wow! Takpan lang natin yan, Kaili, at update ko ulit mamaya pag okay na. Check natin ulit. Wow, okay na ito, Kaili. Kunin na natin yan para makaumpisa na tayo sa paggigisa. Ganito ba kayo, Kaili, magluto ng salmon? Sundan nyo lang to, Kaili, para kakaiba naman yung sinigang sa miso na salmon. Wow! Itong masarap na isda, Kaili. You know? Yan, Kaili, update ko ulit mamaya. Magigisa na tayo sa ating mga sangkap.
Sige na pa.
Tara, mag-umpisa na tayo maggigisa sa ating mga sangkap. Unahin muna natin yung luya. Nagpainit rin tayo mantika, Kaili. Yan. Luya unahin natin. Ikot lang natin yan. Unahin natin ilagay yung ibang sangkap. Napakasimpleng ano lang to, Kaili. Sinigang sa miso. Wow. Tayo natin mag-brown yung ano, Kaili. Yung luya natin. Tsaka natin ilagay yung mga iba. Yan, Kaili, okay na yan. Ilagay na natin yung bawang natin. Sama na rin natin, Kaili, yung sibuyas at kamatis. Napakasimpleng ano lang, Kaili. Sinigang sa miso. Wow. Yan lang natin maluto yung kamatis at yung mga sangkap natin, Kaili, bago natin ilagay yung ating miso. Hmm, bango.
Sige na pa.
Yan, Kaili, ilagay na natin ang ating miso.
Yan. Mikos lang natin yan Kaili para napakasimple lang. Para maluto rin yung miso natin. Yan. At pwede na rin tayo maglagay ng, yan Kaili. Maglagay na tayo ng tubig. Lagyan na natin ng tubig Kaili. Haluin lang natin yan. Para magkaroon siya ng yun. Wow! Yan. Para mamaya Kaili, ilagay na natin yung gulay. Panghuli na natin yung isda dahil luto na yon. Yan. Saktong-sakto lang yung sabaw natin yung Kaili. Yan. Ilagay na natin yung gulay natin yung Kaili para pag kumulo, okay na yan. Lagay na natin yung talong at okra. Kasi yung isda natin Kaili, ano na siya, konting luto na lang yun dahil na-fried na natin, kaya yung gulay para hindi magdurog-durog. Yan. Takpan mo natin yung Kaili, mamaya natin timplahan ng patis. Check natin Kaili, lagyan na natin ng miso. Wow! Kumukulo na. Lagyan natin ng miso Kaili. Yan. Tapos timplahan na natin ng patis. Yan, mga isang ganito muna Kaili. Wow! Para maya maya Kaili, lagay na natin yung isda natin. Check muna natin Kaili kung anong kulang. Wow! Konting patis lang Kaili. Yan. Okay na yan Kaili. At lalagyan na natin ng Ajinomoto, pampaganda ng boses at pampapogi pa. Konti lang. Yan. Pwede na natin ilagay ang ating isda Kaili. Lagay na natin ang ating salmon. Wow! Lagay na natin yan. Ooh! Yan Kaili, oh.
Para mamaya ilagay na natin ang ating huling gulay, mustasa. Wow! Napakasimple lang Kaili ang ating sinigang sa miso. Wow! Yan. At takpan muna natin yan Kaili. Ilagay na pala natin Kaili yung siling panigang, yung siling habak. Yan. Takpan muna natin yan Kaili. At update ko lang ulit mamaya pag naglagay na tayo ng ating gulay na mustasa. Yan Kaili, check natin. Wow! Ilagay na natin yung gulay natin Kaili. Ang ating mustasa. Wow! Mga limang minuto Kaili, okay na to Kaili. Napakasimple lang. At sakto lang yung sabaw natin. Yan. Tikman natin Kaili para mamaya titikman ng hurado natin kung okay na ba yung sabaw natin. Wow! Panalo Kaili. Simple lang. Yan Kaili. Takpan mo natin yan mga limang, limang minuto. Pag okay na yung mustasa natin, okay na rin yan. Takpan mo natin. Yan Kaili, pagkalipas ng limang minuto at titingnan na natin. Wow! Okay na to Kaili. Papatikman na ng ating hurado kung okay na ba yung ating ginawa na sinigang sa miso. Yan. Tikman natin yan at titikman ng hurado natin. Kaya na Kaili, titikman ng hurado natin kung okay na ba yung ginawa nating sinigang sa miso. Wow! Kumukulo-kulo pa.
Okay, okay na.
Yan na Kaili, oh. Wow! Napakasimple lang ang ating sinigang sa miso na salmon. Wow! Magkain lang kami ng kanin Kaili at habhaba na. Yan Kaili, sausawan natin sa ating lato. Ayan na yung sinigang natin sa miso Kaili. Wow! Ano pang hinintay nyo? Napakasimple lang. Yung lato natin Kaili. Wow! May paksiw pa tayo Kaili. Yung egg ng anak ko. At yung rice natin Kaili. Wow! Ano pang hinintay nyo? Sukat to ba yung ginagamit natin Kaili para mas masarap ang ating sausawan? Ooh! Sabaw pa lang Kaili, ulam na. Let's go! Wow!
Nice.
Yung Kaili, katatapos lang natin magluto ng simpleng sinigang sa miso. Kaya bago tayo kumain, Kaili, pasalamatan mo natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat yung mga gusto. Maraming salamat, Lord, and God bless. Um, amen.
Amen.
Ano pang hinihintay nyo?
Hintay nyo.
Tara! Habhaba na! Ito yung plato natin, Kaili. Woo! Wow! Yan mga Kaili, lahat na hindi pa kumain dyan, sumabay na at kumuha ng kanin para sabay-sabay tayo mabubusog. Ano pang hinihintay nyo? Tara! Wow! Panalo, Kaili! Mm. Wow! Napakasimple lang, Kaili, pero swabe. Yung Kaili, kung ano yung ginawa natin, sundan nyo na lang. Mm. Paksiw tayo, Kaili. Wow! Napakasimple lang, Kaili. Panalo. Wow! Ito natin, Kaili. Panalo rin. Mm. Ayos, Kaili.
Mm.
Wow! Ito, Kaili.
Hintay, kain tayo.
Ulam natin.
Ang kaya sa pang-ulam natin.
Sinigang.
Sinigang sa miso.
Si Kaili, panalo.
Sarap talaga, Kaili, pag maraming gulay. Dahil sa mga ganito, Kaili, malasa na siya. Kaya yung gulay yung pararamihin natin. Wow! Ooh. Ah. Sino ito? Straight. Hmm? Ayos. Sarap. Panalo. Ayos. Panalo, Kaili. Try nyo, Kaili. Sarap. Ang ating sinigang sa miso.
Wow! Sarap.
Ah.
Panalo.
Ah.
Mm.
Panalo Kaili, sarap. Ayos Kaili. Pinagpawisan tayo Kaili na marami singot. Ganado si Boy Mukbang Kaili. <laughs> Sarap Kaili. Wow! Ah, ooh. Mm. Panalo Kaili. Tingnan mo. Ah. Solve naman tayo Kaili. Simple-simple lang.
Mm.
Ah. Ah. Na.
Kaili.
Woo! Ay, Mang Kelly eh. Solve na tayo, Kelly.
Ah. Mm. Nasa mo yung mukha.
Pinapawisan tayo, Kelly.
<coughs> Excuse me po. Yung Kaili, liligpit muna namin to bago kami magpapaalam sa inyo. Yung mga Kaili, at solve na naman tayo, Kaili. Huwag kalimutan lagi. Pag-subscribe na lang, Kaili, at pakipindot yung notification bell para updated ka lagi sa may mga ginagawa. Solve na naman tayo, Kaili, at magpapaalam na kami sa inyo. Huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa may mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye!